Dati madalas kong naririnig yung La Paz Batchoy pero wala akong idea na dito lang pala yung matatagpuan sa La Paz Public Market. Kung saan siya nagsimula, kaya siguro siya tinawag na La Paz Batchoy. Based lang din dun sa lugar kung saan siya nanggaling.
Mm.
Pinaghalo-halo yung lasa ng mga karne, ng mga umami, ng mga ingredients.
Kung gaano karami yung kulay at detalye na nakikita mo dun sa, sa noodles mo, ganon din karami yung lasa.
Mm.
Napaka-flavorful, tol.
Bone marrow.
Iba talaga eh, no? City of Smiles, ngayon naman City of Love. My heart beats for Iloilo. Mga Kabs, welcome to Iloilo!
Ang tinaguriang Asia City of Love!
one hundred percent original, legit, authentic na mga Ilonggo food ang mga titikman natin today.
At syempre, malalaman natin kung bakit nga ba love, love, love ng mga taga rito yung mga pagkain na yan.
Kaya't huwag na natin patagalin to!
Kayang-kaya natin to! Let's go!
Iloilo, ang tinaguriang food haven na City of Love. Isang probinsyang punong-puno ng makulay na kasaysayan at higit sa lahat, magagaling din pagdating sa kusina at lutuan. Kaya't hindi lang simple pagtikim ang ating pagsasaluhan dito. Isa tong travel for food sa kanilang tradisyon, kultura at kulinaryang Ilonggo. Umpisahan na natin ang food trip dito sa isang sikat na palengke, unang-una sa ating listahan at hindi pwedeng mapalagpas. Ito yung authentic, legit at original batchoy ng La Paz. Dito mo matitikman ang totoong lasa at tunay na sangkap. Dahil dito na rin mismo yan ipinanganak, naging tanyag, pinangalan at naging tahanan itong sikat na sabaw sa Pilipinas. Tara na at welcome dito sa bayan ng La Paz. Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa La Paz Public Market ng Iloilo para tikman ang original at special na La Paz Batchoy ng Netong's. Ito ang pride ng Iloilo, tol.
Uy, totoo yan. Kaya naman dito tayo pumunta talaga. Para makatikim netong, Netong's La Paz Batchoy.
Ah, ang aga niyan, tol, ah.
Oh, hindi, para maidugtong ko lang.
Uh, tikman agad natin tong signature na La Paz Batchoy nila. Mega version nila ng La Paz Batchoy, one hundred thirty pesos.
Mm-hmm.
Tikman muna natin. Mamaya na tayo magkwentuhan tungkol dito. Cheers tayo sa sabaw, tol.
Cheers!
Cheers! Mm. Init pa.
Napaka-flavorful, tol.
Isa sa mga tumatak sa akin dahil nakatikim na ako nito two years ago.
Mm-hmm.
Ngayon lang ulit, yung makakatikim ako ng authentic talaga dito sa Iloilo mismo. Iba talaga eh, no?
Oh, tol.
Pinaghalo-halo yung lasa ng mga karne, ng mga umami, ng mga ingredients, ang bawang, chicharon.
Mm-hmm.
Meron kasi siyang chicharon, no? Hindi, no? Nakakapagdala din ng flavor yan, eh.
Mm. Kumpleto Ricardo tol. May mga chicharon siya dyan, may laman ng baboy, may laman ng baka, may atay, may garlic, may noodles, tapos yung sabaw, kung anong lasa nun, imagine niyo lahat ng binanggit ko, pinagsama-sama, talagang sabog na sabog ang lasa.
Hindi lang sabog na sabog, tol. Sama-sama talaga sila.
Mickey ang ginamit na noodles dito, yung muna kainin natin.
Mm.
Ito, kahit ano gusto mong pagsabay-sabayin lahat, pero isa-isahin natin, gamitin natin yung dito sa atay, tapos sabaw.
Mm. Mm. Kung gaano karami yung kulay at detalye na nakikita mo dun sa, sa noodles mo, ganon din karami yung lasa na sasabog sa loob ng bibig mo.
Mm. By the way, mga kabs, wala siyang kalasa, wala kang maihahambing.
Mm.
Hindi siya katulad ng lasa ng mga mami, hindi siya katulad ng lasa ng mga pansit-pansit. Wala kang maihahambing tulad, siya lang talaga. Ganito lang talaga siya, original na lasa. Mm. Pag kumain ka dito, mga kabs, meron siyang libreng toppings additional kung gusto mo. Bigyan natin, tol.
Oo, tol.
Ito yung bits ng chicharon, garlic, at saka yung onion. Buhos mo, tapos ihalo mo. Kuha tayo dito.
Isipin mo lahat na nakikita mo, nalalasahan mo.
Mm.
Kaya kahit ito lang mismo, sama sa sabaw, solve na to.
Puto ang pinapapartner nila. Sa natin yung isa. Kumbaga sa mami, masarap to kasi may kanin o kaya merong tinapay, ganun. Ito na yung partner niya. Kuhain natin sa gitna. Sausaw natin.
Naalala ko, tol, parang nakaraan na nagpunta tayo rito, may nakain tayong ganitong puto eh.
Mm.
Ito rin ba yun?
Ganito din yun, ganito din. Two years ago na yun.
Hmm.
Sa iba naman kami pumunta.
Oo.
For this time, tinry naman natin yung isa pa. Ito nga ang Netong's. Dati madalas kong naririnig yung La Paz Batchoy pero wala akong idea na dito lang pala yung matatagpuan sa La Paz Public Market. Kung saan siya nagsimula, kung gusto mong malaman at matikman. Kaya siguro siya tinawag na La Paz Batchoy. Based lang din dun sa lugar kung saan siya nanggaling.
Hmm.
Pero ang alam ko kasi ang batchoy, ibig sabihin niya yung mga pira-pirasong karne. Sa Chinese ha, na ganun yung translation niya.
Hmm.
Hindi ko lang sure kung dun lang din nila nakuha yun, kung bakit siya batchoy.
May nabasa pa nga ako, tol, na yung, kung ano man yung term ng uh, Chinese, no, na parang batchoy ang tunog. Ang meaning daw nun ay parang uh, pork soup.
Mm. Mm.
Parang ganon.
Karne tsaka tubig.
Mm.
Pinagsama, parang ganun.
Napakamakulay din ng ano nito, tol, ng history nito.
Mm-hmm.
Kasi kumbaga, ang daming nagki-claim, ang daming nagsasabi na sa kanila nanggaling yung original.
Mm-hmm.
Na which is yun yung maganda dahil lahat may input. Di ba?
Mm-hmm. Nakakatuwa nga kasi nadadayo natin yung history sa kaka-food travel natin. At sa kaka-food travel natin, ang dami natin natututunan.
At isa sa mga pinakauna natin natutunan, tol, ay talaga namang napakalambing makipag-usap ng mga Ilonggo.
Mm-hmm. Kaya siguro City of Love, tol.
Oo, tol. Ganun pala yung dugtungan nun, no?
Mm-hmm. Love, love, love. <laughs> And uh, may slogan kasi ang Iloilo na my heart beats for Iloilo.
Uy. Mm.
It's all about love dito sa Iloilo. Kaya love din nila ang pagluluto, kaya maganda din ang kinalalabasan na lasa.
Oo. Oo.
Kain muna tayo?
Ang laki ng mega.
Ay, ah.
Parang good for two siya. Pero kaya naman, kung talagang uh, pagod ka sa biyahe, gutom, mauubos mo to.
Mm.
At habang inuubos namin to, at nandyan naman si Jumbo, parang ikaw pa, Jumbo ka.
Mm. Tama.
<laughs> Iwan na namin to dito kay Jumbo.
Mm-hmm.
Dahil uh, gusto niya na rin tikman, dahil meron pa tayong pupuntahan. Dito pa rin yan sa Iloilo. Original, legit, authentic Ilonggo food.
Uy, excited na ako. Tara na tol, puntahan na natin yan.
Tara na!
Let's go!
Lipat naman tayo dito sa isa pang alamat. Ito yung pancit molo na walang noodles pero may wonton at paborito ng lahat. May halong shredded na manok yung sabaw pag in-order. May giniling na baboy sabay binalot sa molo wrapper. Isa na namang authentic, legit at original. Kaya dito na mismo tayo sa Molo District ng Iloilo pumasyal.
Mula La Paz Public Market all the way down sa Molo District ng Iloilo.
Mm-hmm.
Siyempre, authentic at dito matitikman ang pinaka-original pancit molo, tol.
Oh, pancit molo ni Lolo.
Lutong Ilonggo.
Mm-hmm.
Paano pa ba natin i-describe na talagang ito yun? Kainin na natin to.
<laughs> Tikman na natin.
<laughs> Sabaw muna tayo, sabaw.
Okay.
So meron tayong dalawang variant. Yung sa akin spicy, tol. Yung sa'yo yan yung classic.
Classic yan.
So cheers muna tayo sa sabaw ulit. Puro sabaw tayo ngayon.
Cheers!
Totoo yung kick. Kaya pala ganun yung kulay. Parang nilagyan siya ng mga chili paste, tsaka chili flakes. Parang ganun yung nagpaanghang sa kanya. Yan oh. May mga butil-butil ng mga pampakati oh.
Lasang-lasa yung ano, chicken. Chicken ba to?
Oo, tol.
No, sabi ko na eh.
Para kang humihigop ng sabaw ng, yung mga chicken soup, ganun siya. Ganun yung lasa niya. Tinawag siyang pancit molo, pero nakakapagtaka nga na wala siyang pansit. Pero ang pinakapansit kasi doon is yung molo na binalutan ng karne. Parang mukha na siyang wonton, mukha na siyang siomai. Ayan yun. Yan yung molo. Sa madaling salita, molo soup siya.
Molo soup. Pero ang tawag nila ay pancit molo.
Mm. Pansit molo. Mm. Tapos masarap siyang i-partner dito, tol. Pwede rin naman daw yung puto, pwede to. Pwede rin naman kanin.
Mm-hmm.
Parang pandesal na malaki. Subukan kaya natin lagyan ng molo. Kasya ba? Ganun, tol, oh.
Mm.
Bagay siya, no?
Oo nga.
Mm. Pwede. So nga pala mga kabs, ha, itong pancit molo ni Lolo ay nasa tapat ng Molo Plaza. Kaya hindi ko alam kung naririnig nyo na may kaganapan sa plaza ngayon.
Mm-hmm.
Yung mga tunog na torotot, mga ganun.
Mm. Mga musiko, musiko.
Nagko-combo.
Yeah.
Yan, may nagko-combo dyan.
Ah, combo.
May nagka-combo dyan.
Ngayon ko na lang ulit narinig yun, tol. <laughs> Yung natin ng combo.
Yan yung tunog, kung naririnig. Di ko alam kung napipick up po ng mic namin, no?
Mm.
Merong ganun ngayon.
Ay, kung sakali man, eh, pasensya na po kayo at talagang nasa harap lang kami ng kalsada.
Mm. Molo Plaza.
Mm.
Pero, hindi naman literal na roadside ito.
No.
Mga stall po ito na parang food park na nasa loob ng Molo Mansion. So, merong mansion dito na may mga kainan sa side niya. Ito yung pwesto ng Pancit Molo. Number one stall, tol.
Mm.
Unang-una, pagpasok nyo, ito agad makikita nyo.
Oo. Mm. Ang ganda ng kwento nung ano, yung pansit mo, lo.
Oo.
Pansit molo ni Lolo. Di ba? Parang pinamana ni Lolo sa kanila.
Pinamana eh, no?
Yung lahat-lahat, no? Pati recipe.
Parang nalaro siya, no? Pancit Molo.
Mm, pansit molo.
Mm.
Sa'yo pa rin to, parang gano'n.
Kaya pala may panubli na combo sila doon, na combo meal. So, tawag nila doon sa combo meal na panubli.
Ano ba yan?
Pamana daw ibig sabihin nun.
Yung panubli.
Oo.
Ayun.
Yun pala yun. Tsaka nakakatuwa sa Pancit Molo, mga kapatid. Di ko alam kung nagkataon lang. Molo kasi tawag talaga doon sa ano, di ba? Ito, ito, itong parang siomai. Kasi naka-molo wrapper siya.
Ah, molo wrapper.
Pero bukod doon, nag-umpisa kasi siya dito sa Molo, Iloilo.
Oo.
So, legit na po, uh, Molo talaga ang pangalan nito.
Kaya ang iiwan nating katanungan, alin ba nauna?
Hmm.
Yung molo wrapper o yung tawag sa lugar na molo?
Mas lalo ako nalito tol ah.
Oo eh.
Molo District ng Iloilo o yung pagkaka...
Oo eh.
Well, yung Molo na wrapper na yun, panahon pa ng mga Intsik yan eh.
Oh, yung, oh, nung araw.
Ganun nakatagal yan eh. Hmm. Ayun, lalo ako nalito.
Posible, tol, na yung lugar ay pinangalan dun sa molo wrapper na dala nga ng mga Chinese.
Mm-mm.
Bahala na sila.
Bahala na. Comment na makakakita dyan.
Oh, tayo, kumain na lang muna tayo.
Kain muna tayo.
Sige.
Malapit na matapos to. Malapit na rin matapos ang Iloilo episode natin.
Oo.
Ano masasabi mo sa Iloilo at sa pagkain nila dito?
Aba, talaga namang love, love, love. Di ba?
Oo, no?
Oo eh.
Kasi ito eh, parang tungkol sa lambing, sa pagmamahal, pati na rin sa pagkain na nakakapagpasaya ng puso.
Hmm. Oo. Ang tuhog nung uh, pinuntahan natin, netongs. Di ba?
Mm.
Pinamana rin.
Mm-mm.
Etong pancit molo, pinamana rin. So, galing talaga sa pagmamahal.
Pero may pangangalaga ba dun sa pagkain para hindi siya mawala?
Mm.
Para dire-diretso lang siya, pinapamana siya. Inaalagaan nila heritage nila dito. Yung culinary heritage nila dito.
Ah.
Kung paano lang din mine-maintain nung pinanggalingan natin, galing tayong Bacolod, ganun din ang pakiramdam doon.
Mm.
Lahat doon alaga ang mga kulinarya nila doon. City of Smiles, ngayon naman City of Love.
Oo.
Ang gaganda ng mga pinuntahan natin, tol, no?
Grabe, no? Oo, tol.
Yung kaya kailan. <laughs>
<laughs> Uy, baka...
Lagi mo suot yan eh.
Ah, okay, syempre, ito.
Suot niya sa Bacolod, suot niya pa sa Iloilo.
Ito nga yung kilusan ko eh.
Isa lang ba damit mo dinala?
Apat ito.
<laughs> Ay, nakita sa bonus clip pala yun.
Kaya abangan na lang nila sa bonus clip.
Oo, oh, puro ganun kasi sinuot niya.
Eh kasi meron talaga akong ano eh, himagsikan na gustong ano eh.
Tol, alam naman ng mga Cubs natin na more than ten episodes na yata ang Cebu natin. Kaya time out muna tayo sa Cebu.
Hindi, di pwede.
<laughs> Gumagawa ka ng kilusan dyan eh.
Cubs Nation, tulungan nyo ako, tulungan nyo ako. Ha?
<laughs>
Itulak natin to.
Teka, singit ko na to. Ayun nga, yun ang nagustuhan namin dito, yung love, love, love ng Iloilo at love, love, love din nila sa mga kulinarya nila, mga pagkain nilang mga lokal.
Mhm.
Sobrang okay talaga. At dahil dyan, hindi nyo lang napansin, iniwanan namin ng Team Canlas T V sticker yung mga kinainan namin dito sa Iloilo.
Hmm. Oh. Aba talaga.
Kasi talagang Manyaman Keni, namit gid.
Uy, baka naman outro na yan.
Manyaman Keni. Hindi, hindi.
Hindi.
Hindi, namit gid yun eh.
Ano, nabanggit mo lang, oh, namit gid.
So, hindi yan outro.
Eh dito na tol.
Ayun, oh.
Kanina pa natin pinag-uusapan.
Mm.
Di ba?
Mm.
Ano nga pinag-uusapan natin?
<laughs> Ayoko sa'yo. <laughs>
Yun na nga, tol.
Mm.
Kanina, galing tayo ron sa Batchoy, sa La Paz. Ngayon naman, dito tayo sa Molo para tumikim ng uh, pansit Molo.
Mm. Mm.
At napakarami pang pagkain na hindi natin napuntahan dahil medyo kapos tayo sa oras.
Mm. Oo, kasi wedding kami ngayon, mga Kabs.
Oo. Kaya, kaya meron tayong uh, dapat bambalikan, no? Dito sa Iloilo.
Mm.
At sana yung Cubs Nation, puntahan din nila yung mga pinuntahan natin.
Mm. Pag naligaw sila dito. Mm.
Kaya naman, bago to, tol.
Yan ang hinihintay. Sana.
Bago, bago talaga to.
Sana nga.
<clears throat>
O sige, pakinggan natin. Kala ko bago yan. Nangyari?
Bago, bago, tol.
<laughs> Mm.
Nire-review ko lang eh. Kasi nga bago siya eh. Kaya naman,
Mm.
tumikim ng batchoy na urig dun sa La Paz. Yung pansit molo di pinalagpas. Dayuhin nyo!
Ayuin nyo.
Subukan nyo! Iloilo, lo, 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 lo.
Narinig ko na yata yun.
<laughs> Narinig mo na yun?
Parang, parang narinig ko na yan.
Bago lang yun! Bago lang yun!
Last episode lang yun ah.
Ba't saan mo narinig yun?
Teka, parang, parang iba nga, no? Oo, iba, iba, iba.
Iba! Iba! Baka, baka ano lang.
Ilow, low, low, low.
Oh, Iloilo, lo, lo.
Maganda, maganda. Parang, parang tunog ano siya, Bacolod, load, load.
Di ba? Man, parang malayo, malayo.
<laughs>
Ang layo, tol.
Bakit ganun?
Ano yun?
Bakit magkamukha? O sige na nga, ibagsak na natin. Tanggapin na natin mga Cubs na kailangan natin ibagsak yung attendance check.
Yan. Yan.
Kung umabot kayo dito, sana eh kahit pa paano, kahit hindi pa kayo nakapuntang Iloilo, eh parang feeling nyo, eh napasyal na rin namin kayo dahil nakakamera naman lahat yun eh, yung experience natin.
Yes. Mm-hmm.
So kapag napasyal kayo ngayon, alam nyo na yung mga masasarap tikman sa Iloilo.
Mm-hmm.
At pakinggan natin muli itong bagong-bagong kanta na never pa nagamit ni Mayor sa lahat ng vlog ng Team Canlas T V.
Yan. Oh. Yeah.
Pakinggan natin muli. Let's check!
Tumikim ng batchoy na urig dun sa La Paz. Yung pansit molo di pinalagpas. Subukan nyo!
Subukan nyo.
Dayuhin nyo! Iloilo! Lo, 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 lo.
Pinahirapan mo pa yung camera. Tinuro niya pala.
Hindi, tol, kasi kahapon, no, ay, hindi, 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 kasi nung nakaraan, nung ginamit ko yun, sabi ko, sabi ko, parang mas bagay sa Iloilo.
Oh, aminado ka na. Oh, di ba? Ano nakaraan, oh. Nadulas pa siya. Oh.
Kasi low talaga yung lyrics niya, di ba?
Nagsisi pa siya eh.
Sabi ko, wait, ay, ay nako, you're missing out.
So, kung napanood nyo po yun, ay, kung hindi nyo pa napanood, oh. <laughs>
Tama ba yung you're missing out, tol?
Uh, you're, pwede na.
Oh, you're missing out.
You're, you're missing something.
Yeah. Kaya, kaya kailangan nanonood talaga.
Panoorin nyo ulit. Bacolod.
Oh.
Maganda yung attendance check doon to.
Oh.
Sa Bacolod.
Pero mas maganda sa attendance check ngayon.
Parang labanan sila eh.
Oh, nagpapaluan lang, di ba?
Oh, parang labanan sila.
Oh.
Tanungin natin mga Cubs.
Mm. Oh, mga Kabs, kayo na pumili.
Ano masasabi nyo? Bacolod, Iloilo.
Oh.
Bacolod, Iloilo. Kahit ano doon sa dalawang yun.
Oo.
Comment sa baba.
Kasi magkaiba talaga yan.
Oh, magkaiba sila eh.
Oh.
Yung melody medyo malayo.
Oo.
Alam malayo.
Tama yun.
<laughs> Sana nag-enjoy kayo. City of Love, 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 love. Puso-puso lang tayo. And uh, sana napangiti namin kayo today. Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayong katulad ni Mayor. <laughs> Ang cute niyan, tol. Anong ngiti yan?
Ito yung ngiting love, love.
<laughs> Ako po si Cubs.
Ay. <laughs> Tapos, <laughs> nakikita ko yun sa mga kids eh.
Pinutol ko na.
Mga cute, di ba?
Sige.
At ako po si Mayor T V.
At ito ang T C T V two K twenty-four na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Now, wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Meron tayong maliliit na soft drinks dito, tol.
Uy, ang cute naman.
Ang cute-cute. Parang yung ginawa mong smile.
Oo.
Cheers.
Cheers.
Let's go.
Ay.
Namit, manyaman.
Di, Kenny.
Bye. Peace out.
Peace out.
Let's go mga Cubs. Uwi na kami mga Cubs.
Salamat, Iloilo.
Hintayin niyo yung mga susunod pa naming episode.
Ay, naku, ang dami pa niyan.
Kasi marami pang attendance check na mangyayari na medyo malayo na yung tunog.
Oo, dapat lang. <laughs>
<laughs> Iloilo, ilo. Sino, si Kuya Sai kaya yung magtakip. Si Kuya Sai po yung uh, nagda-drive sa amin ngayon sa Bacolod tsaka sa Iloilo.
Oo.
Lokal po yan, kaya siya ang tour guide namin.
Oo, napakabait niya.
Takpan mo lang, Kuya Sai.
Akala niyo lang, akala niyo, si, si, ayan, si Kuya Sai.
Siya po yung part one na kasama natin.
Yeah.
Eto na naman po ang inyong Mayor T V ay may kilusan na naman nagaganap dito. Bakit yan na naman suot mo? Hindi ka nagpalit. Bacolod pa yan eh.
Tol, nagpalit na ako.
<laughs> Ba't ganyan pa rin? Ilan ba yan?
Kung ilan ang Cubs Nation na gustong lumahok sa kilusang ito, sagot ko kayo.
Uy! <laughs> Uy, ano ka ba? Ang daming beses na... Ano yan? Sa ilaw mo.
Wala akong ibang t-shirt na dala, tol. Para sa kilusan lang.
Ano ba yan, tol? Ayoko na bumalik dyan. Tama na yan. Halika na.
Ay, sa tayo?
O, Iloilo pupuntahan natin. Iloilo.
Iloilo.
Oo.
Cubs Nation, kung umabot ka dito sa part na to, itulak na natin. I-comment nyo na, T C T V two K twenty-four, gusto Cebu again.
Hindi. Para sa mga hindi nakapanood nung Bacolod episode namin previously, balikan nyo rin yon kung bakit or paano nag-umpisa itong T C T V Gusto Cebu Again. Tara na!
Let's go.
So malapit na tayo umalis. Ito po yung Roro na sasakyan natin. Pang thirty-three daw tayo sa listahan ng sasakay na van.
Let's go, Cebu.
Hindi Cebu nga!
Ah, hindi ba?
Ito po ang sasakyan namin, patawid ng Iloilo. Again, Bacolod po ito, Bacolod.
Bacolod.
Oh, Bacolod. Doon sa dako doon, pag dinire-diretso yan ng mga isa hanggang dalawang oras, Iloilo yun to.
Oh. Ay, Iloilo.
Iloilo, malayo ang Cebu dito, pero narororo din. Pero ano ang mararamdaman mo kung ang Roro na to ay sa Cebu ang punta?
Yan. <laughs> Hindi ko alam.
<laughs> Kasi wala ka pang, wala ka pang nakikitang ticket.
Wala, tol.
Hindi mo alam anong biyahe yan.
Oo.
Basta lang tayo sasakay.
Oo.
Basta pag nagdak na tayo doon sa pupuntahan natin, Iloilo pa rin to.
Iloilo.
Iloilo yun, tol.
Iloilo. Iloilo.
Wala, wala namang surprises dito.
Oo.
Iloilo talaga itong napanood nyo, di ba mga kab?
Napanood nyo na? Buti pa kayo.
Mangyayari pa lang eh. Yan, yung Cebu, tutuparin natin yan sa two K twenty-five.
Uy!
Let's go mga kab. <laughs> See you sa next scene.
Oy, yung mga, yung mga kasama sa kilusan ko.
<laughs>
I-comment nyo na to.
Malayo, malayo yan, malayo.
Oh, nandito na ako.
Hindi pa yan mangyayari. Hindi mangyayari yan. Mga Kabs, wala pa akong masyadong update, no? Pero malapit na kami sa Iloilo. Nandito kami sa loob, naka-aircon, kanya-kanyang pwesto. Sandal-sandal lang dito, aircon naman, pwede matulog. Tapos ganyan ang posisyon ni Mayor. Oh, pinili.
Cebu.
Uy, Iloilo.
Ha? Tinatawag ko kayong lahat para sa isang mahalagang anunsyo tungkol sa ating kilusan na Bring Back Team Canlas T V to Cebu. So, itong merch natin,
Tininda pa.
itong merch natin ay uh, soon magiging available na sa aking closet. Kasi apat lang to eh. <laughs> Ayan. So abangan natin kung magkakaroon ng katuparan ang ating uh, ipinaglalaban na maibalik sa Cebu ang Team Canlas T V. So kung umabot ka rito ay i-comment mo na to ang ating battle cry. T C T V two K twenty-four, gusto Cebu again.
Ayan, bibitinin namin muna ang uh, mga pangyayari dito. Basta meron tayong serye na mapapanood. Ito yung mga nangyari bago ipinalabas yung Bacolod at saka Iloilo uh, vlog namin. So, alis na panood nyo dito. At yan ang dahilan kung ba't may upload ako sa Cubs Chess. Yun yung mga hindi pa napapalabas sa Team Canlas.
Yeah.
At tara na!
Let's go!
Let's go! Teka, sabi mo dun sa intro.
Ah, siyempre, malalaman natin kung bakit nga ba love, love, love ng mga taga rito yung mga pagkain na yan. Aba, malalaman talaga natin yan.
Hindi ko alam kung nasagot natin sa vlog eh. Kasi tapos na yung vlog eh. Andito na tayo eh.
Nasagot yan. Alam ng Cubs Nation yan. Nasagot yun.
Nasagot?
Oo.
Eh, comment nyo sa baba bakit love, love, love mga Cubs. Kung hindi namin nasagot, baka meron kayo sariling opinion.
Oo. Yan. Yan, abangan natin.
Ah, tara. Kain muna kami. Ah. Alright! Eksaktong five o'clock P M mga Cubs, pauwi na kami pabalik ng Bacolod. So sumakay na ulit kami dito sa Fast Cab na Roro. Ayan. So ito na siguro yung magiging last clip natin, tol.
Let's go, Cebu!
Hindi.
Ha?
Babalik lang tayong Bacolod.
Ah, Bacolod lang ba balik natin?
Oo, nandun kasi yung mga gamit namin, mga Cubs. Yung bahay na pinakita ko last episode. Uwi tayo doon. Bago namin tapusin itong video, gusto namin batiin ng happy, happy birthday si Chuen!
Joel, happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday!
Joel! Happy birthday! Joel! Ang wish ko lang, sana malakas ka palagi.
Yan! Stay healthy and stay strong. Chuens, more birthdays to come. Happy, happy birthday. We miss you, Chuen! See you there. Pauwi na kami.
Hey, comment nyo na yan. Batiin si Joel, birthday niya.
Ayan, oh. Happy, happy birthday ulit, Chuens. Teka, may uli pang babate bago natin tapusin yung video.
Joel, happy birthday! I love you, my editor, my videographer, you're the best.
Takpan mo na.
Go, bye!
Bye-bye! Bago tayo pumunta dun sa pupuntahan natin, eh, pumunta muna kami dito sa twenty-one. Dito yan sa Bacolod. Hindi ko na mapakita. twenty-one Restaurant. Dito tayo magla-lunch. Andito ang mga lokal natin na mga kaibigan. At dito din naman daw palaging uh, pumupunta ang ating kaibigan, si Chef J P. Shout out. Si Boss Will, si Sai, si J P, at si Kuya Sai. Ayan. Magla-lunch muna kami bago kami pumunta dun sa paroroonan namin. In order namin, crispy pata, gulay, pakbet, chicken. Sa maraming klase ng chicken. At daing na bangus.
Hey!
Yung may unan yung, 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 da, yung bangus nila.
Yee! Tol, yan na naman ang suot mo sa bonus clip. Ay, yan oh, batchoy daw oh. Yan. Salamat, sir.
Thank you po.
Yan, ganyan na ganyan yung kinain natin sa previous episode. Masarap yung batchoy nila dito.
Sabi nga ni Kuya.
Tikman natin yan. Kain muna kami. Kaunta, manganta na.
Naubos na.
Kain na na. Dito na kami sa airport, mga Cubs. Salamat lang kami kay Kuya Sai. Kuya Sai, thank you, thank you very much sa pagdadrive sa amin. Ikaw naman pumunta dun. <laughs> Kami uh, hayo na naman at magbablog. Tol, gusto ko lang malaman mo na narinig ko naman ang inyong kilusan. Narinig ko ang kilusan ninyo.
Ay.
Kaya pupunta tayo ng Capiz.
Happy?
Oo nga. Check mo yung ano. Nag-send ako ng ano kasi para makapasok na tayo dito.
Happy?
Oh. Punta tayo sa seafood capital of the Philippines. Capiz.
너만의 온기로 날 안아주겠니?